Ito po guys, magluluto po ulit tayo ng monggo. Ayan po, ayan. Malapot na po yung ating monggo at nakaready na rin po yung ating pangsahog.
Hindi na itutuloy si Siwon. Ayun, binidyo nila.
Ayan po, dilis po ang ating ihahalo.
Walang anulo.
Ayan, at saka meron po tayong ampalaya
Wala siyang kasama sa bahay. Mag-isa lang siya.
at ayan, talong po.
Kaya nga, di ba lumaki sa amin yan?
Ayan po. Antabayanan po natin ang ating pagluluto. Kaya nga po kamamang TV, ito na naman po ang ating hapunan ngayon.
Bukas na lang. Bakasyon.
Natin ang bawang.
Sa party niya.
Isasangkutsa na lang po muna natin itong kanyang dilis.
I-advance ko na lang ay, advance ko na lang yung admin.
Ayan. Dilis po muna guys.
Sabi ko kanina. <laughs> Sabi niya, ako nga, problema ko ang sisi.
Ayan. Na healthy po ito kasi hindi tayo magkakaroon ng sakit.
Siguro kasi sinabi ng
Hindi tayo na kumakain, walang halong meat kasi magkasunod-sunod na meat ang aming ulam.
Munggo ulam namin.
Ayan. Sangkutsa na po siya.
Bakit? Naputol?
Ilalagay na po natin ang kanyang sibuyas.
Naputol? Andun si... Nakita ko pag uwi namin, andun si Eva sa labas.
Saka ito na po.
Andun siya.
Po, tapos na po na nagigisa po.
Ito na din. Ito.
Pwede na po natin ilagay yung
Ayan.
munggo. Ayan po guys. Ang lapot po ng munggo natin. Tubig.
Gawin ko na lang kay Stacy.
Sino?
Lunes.
Si?
Lunes.
Bakit?
Yung KSA.
Bakit naman?
Kasi pag meron ano,
Tabayanan na lang po natin mamaya.
Di man naka-JSA, nakapasok siya dentist.
Pakulan pa po natin at kulang po yung kanyang luto ng munggo.
hindi, gawin yung SA. Next month.
So guys, lalagay na po natin ang talong. Ayan.
Kurt? Ha? Ang tawag ng kapatid ng pangalan?
Ito na po, lalagay na po natin ang ampalaya. Ayan. Saglit lang po yan, luto na.
Sino yung bahay niya dapat?
Guys, finished product ng aking nilutong munggo. Ayan nga po.
Yummy, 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 yummy na po. Guys, ang aking kakainin ngayon, ayan, dieta po tayo. 6:09 na po ng gabi. Ito po ang hapunan natin. Kaluluto lang po natin ng munggo. Kaya ito, kakain po tayo. Konting kanin lang. Nahaluan ng dilis yung ating munggo. Ampalaya. Mainit. Ganun pala yung ampalaya pag kinain mo. Pakiwari mo, hindi mainit, pero pag isinubo mo, nako, iluluwa mo pala. Pero ito nakikita mo na talaga hindi siya mainit. Dito kasi sa ampalaya nakatago yung init doon sa dahon.
Kala ko lion to. Aso pala nilagyan lang nila.
Sarap.